Magputulog ka?
Niya mi diri sa ano sa naglalaba kami sa mga damit ni Inday Princess Annielou o kang Kevin.
Yay!
Yehey! Naglaba kami dito sa ilang Princess Annielou o kang Kevin. Dito na mo, dini tudluan ako si Inday Princess Annielou para matuto siya. Kaya pag umalis na kami dito, wala na, marunong na siyang maglalaba. Yan. Marunong na siyang magmap.
Balik na ko Iligan.
Oh, yan. Punta siya sa Iligan pagkatapos. Punta si Annielou, Inday Annielou Princess sa ano, Sa Iligan.
Sa Iligan.
Nag-ano kami dito? Ito, yung mga punda. Saka, ito, mga bedsheet. Mga bedsheet. Saka, kay Kevin nga mga sinina. Damit.
Uy, mura lagi ko cart move da.
Saka kay ano, Inday Annielou.
Oh.
Magputulab ka?
Oh.
Meron kang Kevin dito.
Oh, guys. Oh.
Tapos na namin iapak-apakan ito.
Oh. Putol.
Tapos na namin iapak-apakan ito, mga guys. Ito, ito. Inapak-apakan namin pagkatapos i-ano dito. Ginanyan, oh. Ginanyan. Apak-apak. Ganyan, oh. Ganyan. Yan. Ganyan. Oh, ganyan. Yan, apak-apak. Apak-apak dito, oh. Oh. Dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo. <laughs> Yan. Apak-apak. Ay. Hindi makita.